Gago! Anong klaseng argumento yan? Dapat ba silang tularan? Gunggong! Puro ka na bulbol ang isip mo, <laughs> masahol pa sa sanggol. <laughs> Hello mga ka-lockdown at welcome sa isa na namang episode ng JJE on Duty Vlog. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly click on the subscribe button down below. Grabe, nakakaloka, di ba? Oh my God, more than 1 week na tayong naka-lockdown. Sinong bored? Pero sa totoo lang, kidding aside, ang pagiging bored <laughs> ngayon lately ay isa ng privilege, no? Dahil maraming sa ating mga kababayan, they cannot afford to be bored. Busy sila maghanap ng mapapagkakitaan, kung papaano nila mabubuhay ang kani-kanilang mga pamilya sa mga susunod na araw hanggat patuloy pa rin itong lockdown na dulot sa atin ng COVID-19. Alalahanin natin ang ating mga kapamilya, kapuso, dabarkads, kabarkada, lahat na, katrabaho, kaopisina, kasama, na hindi nabibigyan ng ganong pribilehiyo, maging bored. At dahil bored ako, <laughs> nakas ako na. Ako na talaga. Dahil bored ako, meron akong episode on mean comments. At dahil dyan, umpisahan na natin.
2,000 years later.
Para lang po sa kaalaman ng lahat, yung mean comments po natin ay mga comment po na kinuha ko from Bulatlat, Alter Media People's Media Network, at ang Facebook page ng Martin's Perspective. So, yun. Eto na.
3:28 a.m.
Kung wala rin kayong maitutulong, quarantine nyo na lang ang sarili nyo. Malamang. Kasi hindi ko naman pwedeng i-quarantine ang kapitbahay ko. Arbitrary detention ang tawag doon. May <laughs> alam ko na in fairness. Ito, sunod. Bahay or kabaong lang, pili kayo. Huwag kayong manisi ng iba kung hindi ang sarili nyo rin lang. Wala rin kayong disiplina. Yun lang talaga ang choices. Bahay o kabaong. Paano kung gusto kong mag-mall? Paano kung gusto kong kumain, manood ng sine, bawal? Eto, nakakatuwa. Hindi mo alam kung nangaasar siya, kung totoo or talagang nangaasar lang siya. Mula sa Facebook page ni Martin's Perspective. Ang daming alam ng pusang to. Siyempre po, marami po talaga siyang alam. Bulatlat cat po yata yan. Eto pa, ito magaling, talented. Pangit naman ang drawing, parang kinder.
Ikaw nga, sige. May gawa kaya putya, saan mo naman nakita na tinutukan ng baril yung tao? Baka yung model ng thermometer na nakita mo ang gamit ng guard sa mall, di po baril yun. Thermometer? Itusok ang thermometer dito. Dito po yun. Ikaw, admin, ano ang nagawa mo para sa bayan mo? Para sa kapwa mo? Anong ginagawa mo sa mga oras na to? Kailangan ko mag-report sa'yo? Kailangan namin mag-report sa'yo? Ha? From morning till evening, almusal hanggang dinner, kung meron man. Paano kung ayaw ko mag-dinner? Paano kung ayaw ko mag-lunch? Paano kung ayaw kong mag-breakfast? Paano? Ito, isa pa to. Tamaan na sana kung hindi man COVID-19, kulog na lang. Tinamaan ako ng kulog. Naririnig lang ang kulog, hindi yan tatama sa akin. Ito nagsagutan pa. Punta kayo ng Peru, pinagbabaril tao dahil lumabag sa curfew. So ito, si yung susunod na comment. Ano siya, hindi siya patalo. Ay, patalo. So sagot siya, patol siya. Marami siyang time, pumatol siya dito sa nag-comment. Gago! Anong klaseng argumento yan? Dapat ba silang tularan? Gunggong! Puro ka na bulbol ang isip mo, masahol pa sa sanggol. <laughs> Wala na akong masabi. Sinagot na niya eh. Pero wala pa akong nakitang sanggol na may bulbol. <laughs> Kung iniisip nyo, parang ba't yung pinag-aaksayahan ng panahon yung comment section? Sa totoo lang, nagtanong-tanong ako sa mga kakilala ko. Uy, padala nyo naman ako ng mga comments, mga baliw-baliwang comments dyan sa mga pinagpo-post nyo dyan. Apparently, marami sa mga kakilala ko rin. Kahit active sila sa social media, naka-private na yung kanilang mga accounts. At saka kung meron mang naka-public at dinudumog ng mga comments and trolls, hindi na rin nila binabasa talaga kahit anong panduduro at kahit anong panlalait sa kanila. Hindi na rin nila masyadong binabasa. Kasi nga, 'di ba? Kasi nga, 'di ba? <laughs> For me, kahit na sila pati sinasabi, mga hired yan, mga binayaran yung mga yan, kailangan patuloy silang i-expose. Nakita nyo naman, 'di ba, may mga lumalabas pa nga yung mga copy-paste nila, mga ganun-ganon. Yung tungkol sa elevator, yung ano yun? Basta yung mga ganyan.
Yung mga nag-hire sa kanila ay may end goal na palabnawin, manakot, or palabnawin ng isang yung narrative ng mga tao na lumalaban for what is right and for what is just. So, pangalawa, minsan kasi yung mga proud DDS o yung mga Dingdong Dantes supporters. <laughs> Sino ba sinusuportahan kasi ng mga yan? Minsan kasi di ba, kamag-anak natin, tiyahin, pinsan, ganyan. So parang paano mo rin sila i-handle, di ba? Pag mga ganyan, nagpo-post ng mga stories na mula sa mga news sites na nagpapakalat ng disinformation din. Itago natin sa pangalan halimbawa na PNA, charot. <laughs> So, syempre ang maganda niyan, you have the duty to call out their attention and you do it nicely. Huwag mo naman silang awayin, no? Minsan kasi malay mo talagang very passionate lang siya, tama man o mali man yung pinaniniwalaan niya, duty rin natin na paliwanagan sila, ituro sila sa tamang landas. Ngayon kung talagang sukdulan na, hindi na kaya ng mental health nyo, lalo na sa panahon ng lockdown na medyo na-challenge ang ating mga mental health, pwede nyo naman silang i-hide muna hanggang sa ready na kayo finally na kausapin sila. So, yun muna for itong episode na to. Short and sweet lang muna. Kung meron pa kayong mga gustong i-vlog ko for the next few days na naka-lockdown tayong lahat, kindly feel free to write in the comment section below or you can send me a private message. Yun lang muna. Again, this is me, Janice. Kung nag-enjoy kayo sa episode na to, kindly click on the subscribe button down below. Please, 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 parang awa niyo na. Maraming salamat. Bye!